Seryo. Kaya makuha ko sa balay.
Guys, magbubudol fight kami guys, oh. Dahon na lang guys. Kasi wala kaming ping... Ah, may pinggan pala kami guys. Kaso lang walang maghuhugas.
Walang hugas.
Saka para itatapon na lang namin, wala nang maghugas kasi saka wala din kami tubig. Nagtitipid din kami sa tubig guys. Mahal yung tubig dito sa amin eh. Oh, ayan guys, oh. May tinapay.
Kutsara. Ano kutsara na?
Ayan guys.
Ayun, nagkuha na si ano.
Kain tayo guys. Dito na lang kami sa dahon guys, oh, magkakain oh.
Start.
Oh, start na guys. Kain na guys. Si Elmer guys, oh.
Si Kuya Elmer mauna kay mga kantos sa obra.
May kanin siya guys, pero kami wala kaming kanin.
Start. Oh, kain na guys.
Oh. Oh. Yung sahog ng pansit guys. Tingnan nyo naman, patola, saka carrots. Siyempre mayroong chicharon.
Unique ina, unique.
Ayan, unique yan guys. Oh, may tinapay. Tapos dito na kami kakain sa dahon kasi wala kaming pinggan. Walang maghuhugas. Oh, di ba?
Kain na kayo.
Maitawid ang gutom.
Pipino pa guys, oh.
You gotta look at it.
Picnic kami guys.
And guys,
Picnic walang dagat. Kao na, Peter.
Kaon na Peter, kanin, dala ka na.
Ikaw mo magkaon na.
Ay, puti ka, crazy. Inapakan ni crazy. Pagpatay.
okay.
Wala. Tinanggihan ni kay J M.
Si Peter, oh. Hi na Peter.
Ay. Okay na. Hindi man.
Guys, kain na tayo guys. Ayan guys, oh. Pipino.
Naga mo sa nga lang yung tsura dito yun. Kuya Elmer.
Bahala. Bahala siya mag... Hindi, diyan na sa ako'y.
Kain na
Gutom
Gutom na ako.
guys.
na.